Po mga kalingap yung nakita po namin, no? Papunta po sana kami ng Katubig. Ayan, nakita namin si tatay. Hello, tay. Ayan, anong ginagawa mo, tay?
Pawod.
Ah, gumagawa ka ng pawid. Ah, dito ka gumagawa sa gilid ng kalsada. Saan naman nanggaling yung ginagawa mong pawid dito? Saan nanggaling to?
Panipa.
Nipa. Ah, sa nipa. Kawawa naman ni tatay mga kalingap, ano? Ayan. So gumagawa ka ngayon ng pawid. Sige nga tay, pakita nga kung paano ka gumawa ng pawid, tay. So ito yung ginagawa mong
Pantay.
Tali.
pantahi.
O
Ah.
Matibay yan.
Ito po mga kalingap, no, sa kapo to, sa duyan, parang sa duyan to yata.
Hindi, sa ano yan, sa semento.
O sa kuan, sa banig.
Oo, oo.
Mga kalingap, parang sa yung banig po to na hinimay-himay, ayan no. Yan po yung ginagawa niyang pantahi. O, so tingnan natin paano gumawa si tatay ng pawid, oh. Ayan. Ayan. Tapos tatahiin po niya mga kalingap. Tay, pakita nga. Ayan yung ginagamit parang karayom. Yung panang payong, ano. So mga kalingap, actually papunta po sana kami ng Katubig. Nadaanan namin si tatay na gumagawa ng pawid dito sa gilid ng kalsada. So parang na-curious po ako kasi siya lang po siguro yung gumagawa, no. Papunta po kami kanina dito, medyo wala po akong nakikitang ganito. Tapos si tatay lang po talaga yung nakakuha ng intention po natin or attention mga kalingap. Mga ilang piraso yung ginagawa mo dyan, tay?
Depende
So dahon po pala to ng nipa, hindi dahon ng niyog. Ano yung pagkakaiba tay ng dahon ng niyog sa nipa? Di ba yung iba karaniwang ginagawa dyan yung dahon ng niyog? Oo.
Yung pag wala nipa, daw nyog.
Niyog.
Pero meron naman nipa,
So dito ka lang kumukuha sa mga dito.
sapa,
Sapa. Malapit sa sapa.
tabing ilog pa ni ilog.
Ayan. Magkano naman yung benta mo dyan, tay?
Ha?
Magkano yung benta mo dyan?
Hindi binibenta dahil kapalit sa
Ha?
Hindi ako nagbibinta.
Ay, papalit mo sa bahay mo.
O,
Saan naman yung bahay niyo dito?
yan o.
Ah, ayan.
O, may
Ah, yung sa may trapal. Ah, mga kalingap, ayan, ito po pala yung bahay nila. Ayan po. Ayan. Sino yung kasama mo dyan, Tay?
Yung asawa, sila yung kuwan, pamangkin, mga pamangkin,
Asawa. Ha? Ah, mga pamangkin mo. Ilang taon na si tatay pala?
181.
81 ka na.
Oh,
Wow, sigla-sigla pa rin ni tatay, no? Anong pangalan niyo, tay?
Jose, Jose Ortason.
Ah, si Tatay Jose. Octason. Oh. So, taga dito ka sa Katubig.
Oo, pero sa Las Navas ako pinanganak.
Ayan, dito ka na tumanda. Ah, sa Las Navas. Saan banda sa Las Navas, tay?
Kuwan, mismo sa bayan.
Ah, sa bayan mismo. Ah, nakapag-pangasawa ka lang ng taga dito.
Nakapag-asawa ko diyan sa Oliras.
Ah, taga Oliras ka.
Taga Oliras asawa ko.
Ah, yung asawa mo. Okay. So,
Pero taga Las Navas talaga ako.
taga Las Navas. Oh, yan, no? Yan, tay. Ah, magpapakilala pala ako, ha? Isa pa pala akong charity vlogger.
Ah,
Charity vlogger, no? Yung ginagawa po namin, ayan, tumutulong po kami sa mga kagaya mo, no?
oh,
Ayan, so kanina pumunta kami sa Oliras kasi meron kaming mga binalikan doon na na-vlog na namin. So nakita kita, no? Kasi sabi ko, ay grabe si tatay dito pa talaga sa gilid ng
kalsada.
kalye, kalsada, gumagawa ng pawid. Ano nangyari pala dyan sa ilong mo, tay?
Ay, aksidente.
Aksidente, ano nangyari?
Yung taga, no?
Tinaga.
O, 7 taon na.
Bakit? Bakit ka tinaga? 7 taon.
7 taon na nakalipas.
Oh, bakit ka tinaga, tay?
Ay, buwan, napag-initan lang ako.
Napag-initan.
O, pati ito, baldado ito.
Ah, baldado yan.
Hindi naalsa.
Hindi mo natataas.
Hindi naalsa ito.
Ah, kawawa naman ni tatay.
Baldado.
Oh, bakit? Ano ba nangyari doon? Ah, napag-initan ka dahil ano, may kinainggitan ba sa'yo?
Dahil nagselos sa, o, pero hindi ako ang kuhan, kuhan na ako, napag-initan la.
Silos. Oh. Napag-initan ka lang.
No.
Pero hindi ikaw yung talagang totally na
O, hindi talaga ako ang kuhan.
parang naibaling sa iyo yung galit, kumbaga.
Mayroon akong kaibigan na binata, yun ang nag-ano sa babae.
Ah. Mm.
Ito niya, ako ang lagi kasama, ako napag-initan.
Mm. Ah, gayon pala yung nangyari.
Ganon.
So, bukod tayo sa paggagawa ng pawid, ano pa yung hanap buhay mo?
Pag kuwan, tanim ng palay,
Ah, nagtatanim ka ng palay.
pag kuwan mo,
Ayun.
kuwan, nagdorogarden, saging.
So, parang yung pangkabuhayan mo sa bukid talaga.
Oh,
Ah, yun yung, ilan yung anak mo, tay?
wala akong anak.
Ah, wala kang anak. Ah, so bali yung kasama mo lang talaga yung asawa mo tapos yung mga pamangkin mo.
O mga pamangkin.
Ayan. So mga kalingap, nandun po pala yung bahay po nila.
Ayan, pinakaapo.
Ayan oh.
Ayun, pinakaapo ko na yun.
Ayun, yung nasa bintana. Ah, kawawa naman ang sitwasyon nila tatay, ano? So, ayan po mga kalingap. Ah, yun nga po, no? Uy, yan po ginagawa ni BB Mix Vlog, oh. Ha, tinulungan niya na si tatay magbuhol dun sa... Ano to, tay? Saan to nanggaling na pinang ginagawa mong sinulid, kumbaga, pangtahi mo?
Yun sa kuwan,
Sa banig ba yan?
napulot ko lang ito, pantali.
Ah, napulot mo lang. Pantali. Sige nga, tay. Sige, tapusin mo nga yung isang kwan dyan. Pakita natin sa mga OFW natin na mga laking probinsya din na hindi na nila nakita simula napunta sila sa ibang lugar, hindi na nila nakita kung paano gumawa ng pawid.
Ganyan.
Ayan. So ito po mga kalingap yung pangkaraniwang binububong or ginagawang dingding din sa mga bahay dito sa bukid. Ayan. So kung wala kang pambiling yero, hardiflex, ayan, pawid na lang. So yan po yung pangkaraniwang ginagamit dito sa bukid.
Wala pambili ng yero.
Paggawa ng bahay, pagtayo ng bahay. So bakit hindi ka makabili ng yero?
Wala na.
Ah, walang pambili, no?
Walang pambili. <laughs> Walang pambili.
Ayan. Ayan po, tinatali na po ni tatay or tinatahi na. Grabe ang galing, oh. Siguro tayo mga ilang taon na abutin bago masira.
Kaya mga 5 taon.
5 taon. Kasi kwan siya, eh, dahon ng nipa, di ba?
O,
Mas matibay siya sa dahon ng nyog.
5 taon.
5 taon talaga.
Pagka daw ng nyog, mga 2 taon lang.
2 taon.
Ito matibay ito.
Oo, matibay kasi nipa siya, no. Yan po mga kalingap. Matibay po talaga to eh.
Matibay
No. Yan o. Tingnan niyo po si BB Mix Vlog. Ayan tayo, meron ka bang bigas?
Ha?
Meron ka pang bigas?
Ngayon pa, mga hinihingi lang.
Hinihingi-hingi. Ayan.
Nagbibigay naman ng mga kamag-anak ko.
Ah, pero kung pambili, wala.
Wala pa.
Wala pambili. So ayan tayo, no, kahit papaano nakapagkilala tayo, ano, ikaw pala si Tatay Jose.
Oh, maraming salamat.
Kasi nakita ko talaga sa kalsada na, ay grabe naman si tatay, no, ganito yung itsura, ganito yung sitwasyon niya, ganito yung itsura niya, ganito pa yung ginagawa, grabe kawawa naman, ano.
Oh.
Ayan, so tay, sagutin na po namin yung bigas nyo, ha.
Ayan. So, ayan, nandito na po. Dala po ni Yansky mga kalingap. Handog po yan ni Ma'am Erica. So mga kalingap, ito po ay handog ni Ma'am Erica Alpon. Handog po ni Kuya Bal sa landing pad. Ayan, bigyan po natin siya ng bigas. Ayan. Paano boy? Bigay natin, kawawa naman. Ayan. So, nasa gilid lang po siya talaga ng kalsada mga kalingap, ano? Ayan. Kawawa naman ni tatay, oh. Ayan. Ito tay, oh.
Ah, maraming salamat ah.
Bigas. <laughs> Ayan, di ka naman problema sa pangsaing niyo mamaya. Ha?
Oo.
Ayan.
Mga isang linggo ito.
Isang linggo.
Oo.
Pasensya na, yan lang ha. Yan lang yung may bibigay ko ngayon sa ngayon. Pero kahit papaano kapag may magpadala ng pagmamahal or tulong sa'yo, babalikan kita, doon naman tayo magkwentuhan sa bahay nyo, ha?
Oo. Oo.
Nandiyan lang naman sa tapat. Importante, alam ko na kung nasan yung bahay nyo, ha?
Oo.
Ayan. So, thank you, thank you so much po sa sponsor ni Kuya Bal, si Ma'am Erica Alpon, na talagang iniwanan po kami ng bigas para pantulong po sa mga kagaya ni Tatay Jose.
Ah. Oo, sige, salamat, salamat.
Ayan. No, thank you po. Walang problema po, Tay, ha? Oo. So, magpatuloy mo na lang gawa mo, ha? Tapos, huwag ka masyadong magpapapagod na, ha? Huwag ka magpapapagod.
Oo.
Tapos, pahinga na. Okay?
Oo.
Ayan. So, mga kalingap, hanggang dito na lang po muna yung ating vlog. Ayan, kahit papaano nakilala natin si Tatay Alpon. Sa ngayon, hanggang dito lang po muna kasi baka susunod makabalik tayo, bisitahin natin siya. Doon sa bahay po nila. Ano, nandun pa lang naman sa tapat nila, oh, yung bahay po nila Tatay Jose. Ayan, Tay, ha?
Sige, salamat.
Di na po ako magtatagal.
Oo.
Uwi na po kami, ha?
Oo.
Ingat po kayo palagi, Tay. Ayan, sa mga kalingap, hanggang dito na lang po yung ating vlog. At ingat po tayo palagi. Siyempre, shoutout po kay Kuya Bal at Edna kay Kalingap Rab. At sa mga walang sawang sumusuporta po sa The Great Team Waraynon. Kay Manay Terry Anderson, kay Ma'am Irene, kay Ate Jubeta, kay Ma'am Hawaii. Tapos kay Ate Chari, kay Manay ng Bicol, kay Ma'am Arlene O'Neill, si Spurgeon Family. Sa lahat po ng mga sinashoutout ni Kuya sa outro po niya sa mga vlog niya, shoutout po sa inyo. Siyempre, huwag niyo po sanang kalimutan na patuloy suportahan yung The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni Kuya Joey The Great, Boy Tabang at Edna Condor, Yansky TV, BB Mix Vlog at syempre Biyahe. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po tayo palagi at syempre, kampay sayonara, adios mga kalingap.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat Barangay ng Northern Samar, pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog.